Buenos dias, señoritas y señoritos. By now, syempre tapos ng eleksyon. Siguro by now, itong barangay at youth election. At siguro by now, alam na rin natin yung mga resulta, including dito sa amin, sa barangay namin, sa Zamboanga City. And I hope yung nephew ko, si Jade Barredo Perez, will <laughs> win dito sa amin. Kasi yun ang progressive thinker na barangay candidate at successful the businessman just like me. Kaya lang siya sa construction, lumber and hardware business. So, pero before we completely move on from this election, let's discuss first yung parameters on specifically on the next, kasi remember po, 2025 is just about 2 years from now, and the 2028 presidential election is about 5 years from now na lang. So dapat ngayon pa lang, let's work hard to educate the people to no, hindi pala, mga 4 years na lang pala yung next presidential election sa 2028 or 3 <laughs> years. Mahina talaga si Bat sa math. <laughs> So, maganda kaya I'm featuring itong, I'm reacting to this tip ni Pasig Mayor Vico Sotto na very credible, very very progressive thinker, visionary and very honest dyan sa Pasay, sa Pasig. At meron siya magandang tip sinabi na that can be also useful for us to guide us in the 2025 and 2028 elections. Kung saan sabi niya, the more yung nakikita nyo yung mga politiko na atat na atat talaga gumasta, the more delikado yan, the more huwag nyo iboto yan. Tama rin naman, and we will explain that later. So sabi ni Vico sa video recorded speech niya last Sunday, sabi niya, "Sa akin po, kung hindi tayo sigurado sino ba diyan yung mas tapat, sino ba dyan yung mas magaling, sino ba dyan yung mas masipag, Hindi tayo sigurado kung ano, pipiliin ko na lang kung dalawang kandidato parang similar, hindi ako sigurado kung ako pipiliin ko na lang yung mas bago. Pipiliin ko na lang yung hindi gumagastos ng malaki. Tama. At sabi pa, dagdag pa niya, tandaan po natin, yan ang pinakamalaking red flag sa mga kandidato. Mula sa taas, mula sa national hanggang sa barangay level. Ang pinakamalaking red flag sa mga kandidato ay yung gumagasta ng ubot ng laki. Ubot ng laki. Yun. At meron pa siya after this, dinagdag pa niya sa tweet niya. Sabi niya, pero kung di ako sigurado at di ako makapili sa dalawang kandidato, doon ako sa mas bago at mas maliit ang gastos. Yun, mas klaro yun. So, ito yung sinasabi niya, yung red flag. Kasi po, ganito po, kahit dito sa amin na very discouraging talaga sa political system natin ngayon, sa electoral system natin ngayon, pera-pera na lang po dinadaan ang eleksyon. Kumbaga, meron po ako, well, syempre, I know this as a retired political strategist, communication campaign manager, at public relations advisor to national and local candidates. Na, pero hindi naman po noon ganun kagrabe yung paggamit ng pera. Noon po, ginagamit pa rin namin yung public service as the biggest selling point at saka yung magandang reputasyon ng kandidato. Ngayon po, hindi. They don't care about reputation. They don't care about public service. They care na lang about money. For example, tatakbo isang kandidato sa isang syudad. Iko-compute na lang niya ilan ba voters dyan sa isang syudad. 3 million, edi i-times 5 ko na lang yan. Ganon. Mga kalahati or 70% ng population, bayaran ko na lang. Meron po lugar dito sa amin, sa Mindanao, or maraming lugar dito sa amin. Ang gagawin lang po, iba-budget na lang nila kada tao, 8 to 10 million, ay 8, sorry, 8 to 10,000 kada tao, kada ulo. Kaya meron po mga dito sa amin, nagtatrabaho or na-resettle na yung buong pamilya dyan sa Manila or other parts of the Philippines. Pero dito pa rin po sila naka-register dahil pagdating po ng eleksyon, uuwi, uuwi at uuwi po talaga sila dahil libre na ang eroplano nila, libre na ang pagbabakasyon nila dahil 10,000 kada tao ang bibigyan kung Sa vote buying. Kung 10 kayo sa bahay, so or kung 5 kayo sa bahay, that's 50,000. Eh yun isang kandidato lang yun. Eh kung iba pang kandidato magbigay ng 3,000, yung iba magbigay ng 5,000, eh di tiba-tiba ka talaga. Meron ka pa savings pag uwi mo sa Manila. Kahit na halos fully paid na yung pagbabakasyon mo pati pang airplane ticket mo. So pero ang kwan lang po doon, ang MU lang po or mutual understanding ay okay, bayad ka na. <laughs> Binigyan na kita ng advance na pera. For example, ito isang politiko, gumasta ng sabihin natin na ang kwan daw ngayon sa party list daw, kung gusto mo talaga manalo, 100 million. Okay, gumasta isang politiko ng 100, 200, 300, 400, 500 million, 1 billion, ganon. So, gumasta siya ng ganon. Advance lang niya yun. Advance lang niya yun. Kasi kukunin rin niya yun sa pagnanakaw. For example, sasabihin ng mga politiko, okay, bayad na kita, huwag ka na for the next 3 years, huwag ka na pumunta sa akin, huwag ka na lumapit sa akin para humingi ng financial assistance. Huwag ka na umasa na may ospital dito sa lugar natin. O kung may ospital dito, huwag ka na umasa na maglalagay ako ng doktor dyan o maglalagay ako ng medisina dyan. Wala yan kasi binayaran na kita eh. Siyempre, kukunin ko, ibabalik ko yung puhunan ko, investment ko, sa pangurakot ko dyan sa ospital. Hindi ako maglalagay ng doktor o maglalagay ako ng 15-30 pero kalahati ng bayad sa akin. Hindi ako maglalagay ng mga kumukuha at tagakuha ng basura. Hindi ako maglalagay ng mga na maraming empleyado na tutulong sa mga mahirap, ganon, sa housing, kung saan-saan. Huwag ka na umasa dyan. See you in the next election. See you 3 years from now. So ganyan po nangyari dito sa amin. Kaya wala po yung may karamihan ng mga lugar dito, lalo na sa mga isla, ganon. So wag ka wala wala walang kwan, walang hospital care, walang DSWD care, wala, pati pulis, wala dahil yung budget ng pulis sa binubulsa, kaya wala kang makikitang pulis sa na nagsusolve ng crime or nasa kalye patrolling the street to prevent crime and corruption. Wala kang makita crimes and violence, wala kayong makita ganyan.
Dahil yun nga po, binabalik na nila tulad dyan sa Congress. Kahit party list ka, gumasta ka ng 100 million, pero 1 billion naman ang pork barrel funds mo at meron ka pa 300 siguro yung million na sinasabi nila na yung bago, yung pinalaki ni Duterte from 255 million nung pumasok siya, yung extraordinary and emergency funds. At ginawa niya nung 2022, na last year niya, 2.4 billion na. Apart pa ito, on top of the pork barrel pa ito. So sabihin natin, may isang congressman may pork barrel ng 500, may pork barrel ng 1 billion, and then may 300, sabihin natin mga 10 million na monthly allowance dyan sa emergency and extraordinary funds. So in one year, sa 30% o 40% tongpats sa 1 billion, pwede meron na siya 400 million, eh doon pa sa monthly. So pwede siya kumita ng 400 to 500 million. Eh sa first year pa lang sa pwesto niya, kuha na siya, bawing-bawi na siya sa investment niya. Eh lalo na in 3 years, kumita siya ng 1 trillion, 1 billion sa mga tongpats at emergency and extraordinary expenses na pinalaki ni Duterte nung sa time niya. So, bawing-bawi at pwede pa siya, may pera pa siya para gumasta for the next election. Siyempre, because of inflation, gagawin na niya ang budget niya, imbes 100 million, 200 million. Pero ganun na rin ang setup. So the chain never stops, yung chain reaction. Advance pera, zero public service, and then next election, investment pera na naman, zero public service. Sinong kawawa? Sino ang ginigisa sa sariling mantika? Tayo. Kaya po, tama itong advice ni Vico Sotto. Let us cut the chain, the parang kwan lang, paikot-ikot lang po ito na chain reaction po na vote buying causes poverty, causes breakdown of public service, incompetence, dishonesty. So, wag na po tayo tumanggap ng pera at wag na po tayo bumoto sa mga kandidato na ginagawa negosyo ang politika po. Kasi kung isang kandidato ka, isang public servant ka na tumutulong ka talaga sa tao, nakikita ng tao for the last 5 years, tumutulong ka sa kanila for the last 5 years, very, very kwan ka, very, very visible ka sa tao, hindi ka nagkailangan gumasta ng malaki, taong gagasta para suportahan ka.
Taong gagasta. So, isa rin yan, siguro matuto rin tayo sa Amerika kung saan taong gumagasta sa mga magagaling at malilinis na kandidato. Please po, kuwan na natin, let's try to do away with the past practices na binebenta natin ang boto natin at tayo rin naman nagrereklamo kung walang tumutulong sa atin pang operasyon sa mga relative natin, sa trabaho, job and labor, employment sa mga local government units, wala, mga negosyo, wala dahil ginagatasan ng mga negosyante, pupunta na lang ng mga politiko, pupunta na lang yung mga negosyante sa mga iba't ibang lugar tulad ng Pasig kung saan hindi sila ginagatasan ng mga politiko. So the complex system of corruption, kwan lang po, paikot-ikot lang. Let us break the chain reaction and let us go for candidates na may track record ng public service, and that's why they don't need to spend so much. Pero yung bigla na lang po sumulpot, mapera, suddenly ang dami nyo makikita mukha kung saan-saan, nagbabayad, nagbibili ng boto, nag-speech speech, nagpapasayaw-sayaw kung ano-ano, the more hindi natin dapat iboto mga yan. The more marami tayong nakikita mga posters na mga iyan, mas lalong dapat din natin iboto. Kasi kung talagang public servant, we know them by heart and we support them. So sana po, please share this vlog to friends and relatives. This early po, papalapit na po talaga yung 2025 election. Let us work for that. Let us work very, very hard for that. Para po mabago naman po yung retrogressive or pabalik <laughs> or paatras na state ng bansa natin na napapag-iwanan na talaga po tayo ng mga ibang bansa sa Asia at sa buong mundo. Let's help the country for once. So, yun lang po ang message natin ngayon na in the end of the barangay election, and let us put all our concentration na po sa 2025 national and local elections. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.